Hello mga kababes, good morning po sa inyong lahat. Isang mapagpalang araw po ng Sabado mga kababes. Ito po ang inyong Ate Babes at muling nagbabalik. Ayan mga kababes, kumusta po kayo? Ngayon po ay araw ng Sabado, weekend at napakainit po sa labas mga kababes. Ngayon kagigising lang po ng inyong ate at kagabi po ay naka-duty tayo. Tanghali tayo nagigising dahil late tayong <laughs> natutulog mga kababes. At ngayon naman po ay night shift ulit ang Ate Babes. Kaya naman kailangan nating magpahinga maghapon. Ayan mga kababes, gusto ko lamang pong magpasalamat sa lahat ng sumama sa aking live kanina na talaga namang hindi ko ina-expect na may pupunta <laughs> dahil ang Ate Babes po ay bihirang maka-YT ngayon. At nakakapunta man tayo sa ating mga kaibigang vlogger ay sandali lang po tayong nakakaikot mga kababes at humihingi po ako ng pasensya. Siyempre dahil nga po ang inyong Ate Babes ay sobrang busy ngayon. Napaka-busy po ng Ate Babes ngayon sa trabaho. Katatapos lang ng aming inventory at siyempre tinututukan natin yan. Mga kababes, salamat po sa lahat ng sumama sa aking live kanina, screencast, kaninang madaling araw. Salamat po dahil nakita ko naman po at yung iba po ay nabalikan ko na. Yung mga hindi ko pa po nabalikan ay antay-antay lang po mga kababes, siyempre. <laughs> Ayan, kakakain lang po ng inyong ate. Ngayon po ay 10:30 na at plano po kong pumunta ng palengke para bumili naman ng ulam. <laughs> Ayan, mag-ingat po tayo mga kababes dahil ngayon ay pabago-bago ang panahon. Ngayon sobrang init, tapos umuulan bandang hapon. Ayan, ganun din po araw-araw nangyayari dito sa Maynila. Hindi ko lang din po alam kung sa mga probinsya ay ganyan, pero palagay ko po ganun din. Kahit sa Baguio, grabe. Ngayon po ay usong-uso ang influenza mga kababes. Ito ay ang mga sakit na ubot sipon, yan mga ganyan. Sipon talaga. Ang lahat ng tao ay halos gamot ang binibili kapag pumunta sa butika. Panlagnat, pangsipon, pangubo. Kaya mag-iingat po tayo mga kababes. Sobrang hindi na natin <laughs> maintindihan ang panahon ngayon. Dami naglilitawang sakit. At saka isa pa, ngayon po ay talagang season ng sakit mga kababes nga ganyan. Kasi nga malamig ang panahon, pabago-bago ang klima natin. Ayan. Kaya dapat po ay mag-iingat tayo lagi mga kababes. <laughs> Ayan, maraming salamat po sa aking mga butihing subscriber. Mega mega love shout out po sa inyong lahat mga kababes. Mega love shout out sa aking mga silent viewers na patuloy na nanonood ng aking mga videos. Maraming maraming salamat po. Hindi man kaganong kalaki ang ating views, ay at least umuusad mga kababes. Ayan. Hindi pa rin po nabalik ang ads ni Ate Babes.
<laughs> Ayan mga kababes, sana maibalik na at maayos na natin yung ating problema. Salamat po sa aking mga silent viewers. Salamat sa mga nagko-comment, nagla-like mga kababes. Thank you so much po sa inyong lahat at darating naman ang konting kembot na lang na makaka-focus na rin po tayo sa ating YT. Ayan. <laughs> Kasi sobrang busy pa tayo ngayon. Darating din naman yung time na siyempre hindi na tayo masyadong busy sa work, no? <laughs> Kaya makakabawi din po ako sa inyo mga kababes. Ayan. Ito pong vlog kong ito ay gusto ko lang mag mega mega love shoutout sa inyong lahat at magpasalamat talaga dahil nga po sa nakita ko kanina sa aking live, hindi ko ina-expect na pupunta yung mga <laughs> kaibigan natin kasi hindi ko nababalikan yung iba. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat mga kababes. Ayan. Ngayon po ay pupuntahin yung Ate Babes sa palengke. At alam niyo mga kababes, pinagpapaalaala lang po tayo na every time na lalabas tayo ng bahay sa ganitong panahon, lalo na kung crowded ang area, magbaon po tayo, mag-mask po tayo mga kababes, mag-wear po tayo ng mask dahil nga para iwas at protection na rin po yan sa mga bakterya at virus na nasasagap natin sa labas dahil ang influenza po, ang mga sakit na ganyan ay viral. At yan po ay nakukuha din sa hangin mga kababes, yan, ganyan. Kaya marami na po ang may sakit ngayon. Siyempre mag-ingat-ingat po tayo kasi mahirap pong magkasakit mga kababes at punuan din po ang mga hospital ngayon. Ang ER, makita niyo po talaga. Ang dami pong nagpo-post sa FB na talagang ang ER ay talagang punuan sa mga hospital at talagang marami ko rin pong mga friends na nakikita na nagpo-post na nasa hospital, nagpapacheck, ay iba naka-admit, naka-confine. Kaya talagang mag-iingat po tayo sa panahong ito mga kababes. Ayan. Mabuti na pong nag-iingat, <laughs> di ba? Kaysa naman sa kung kailang nandoon na. <laughs> Mahirap pong bumili ng gamot. Mahal ang mga gamot ngayon. <laughs> Pagkain na lang ang bibili natin. Or iba naman, mag-vitamins. Ayan, vitamin C. Importante po yan sa katawan natin mga kababes. At siyempre, uminom ng maraming maraming tubig. <laughs> Yan po ang palaala ni Ate Babes. At tayo po ay <clears throat> laging nag-iingat dahil nga talagang lagi po akong naka-wear ng mask. Bukod sa ito ay Required pa sa aking trabaho ay kahit po na lumabas lang ako, pumunta lang ako sa palengke, magsimba, or may bibilhin lang ako sa labas ay lagi po akong nakamask kasi nga nag-iingat po ang inyong ate. Mahirap pong magkasakit kasi pag nagkasakit tayo, abala, syempre hindi tayo makapasok sa trabaho. Ang sama ng pakiramdam <laughs> mga kababes. Kasi nung nakaraan po talaga, nung nakaraang buwan, naranasan po ni Ate Babes sobra. Kaya hindi naiwasan kasi nandito sa loob ng bahay yung nakahawa sa atin. <laughs> Ayan mga kababes, kaya mag-iingat po tayo kahit nasa loob tayo ng bahay, pag may mga kasama tayo na may sakit, mag-ingat-ingat po tayo mga kababes para hindi po tayo mahawa. Siyempre, una-una dyan ay protection at kalinisan. Yan. <laughs> Siyempre, yan naman ay palaala lang ni Ate Babes at alam ko naman po na ang bawat isa sa atin ay sadyang nag-iingat at naglilinis ng ating mga paligid at katawan. Maraming salamat mga kababes. Muli po ay mega mega love shoutout sa inyong lahat. Siyempre, maraming salamat sa lahat ng mga suporta, sa aking mga subscribers. <laughs> Medyo humina po yung ating subscribers ngayon kasi siyempre hindi po nakakagalaw ng maayos ang Ate Babes sa YT, lalo na pag tayo ay nasa trabaho at night shift. <laughs> May oras ng pagtulog dapat mga kababes. Ayan. Halatang bagong gising pa inyong ate kasi nga <laughs> late tayong natulog kagabi at siyempre tanghali na tayong gigising. Ngayon po ay mag-isa lang ang Ate Babes ngayon kaya kailangan nating lumabas at pumunta ng palengke, bumili ng pagkain <laughs> para naman may pagkain tayo mamaya. Darating yung aking husband ay meron siyang lulutuin dahil hindi naman po nagluluto ang inyong ate. <laughs> Hindi tayo masyadong masarap magluto. Ayan mga kababes. Sana po ay panoorin niyo pa rin ang aking mga videos, ang aking mga upload videos, mga short videos ko po. Thank you po sa lahat ng mga nanonood at nagko-comment, nag-like. Nakikita ko po kayo. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kababes. Talaga namang really appreciated po ang ginagawa ninyong pagtulong at pagsuporta sa inyong Ate Babes Vlog. Ayan. Maraming maraming salamat mga kababes. Isang mapagpalang araw ng Sabado. Happy weekend. And syempre, huwag tayong makalimot magdasal. <laughs> Siyempre, yun din ang number one protection natin. Alam ko naman na kahit di paalala ng Ate Babes, muli ay talagang tayong lahat ay umaasa sa Panginoon nating Diyos. Ayan. Maraming maraming salamat mga kababes. Ito, mag-wear na tayo ng mask. Kasi syempre, pupunta na tayo ng palengke mga kababes. Ayan. Pupunta na. Ang palengke naman po sa amin ay walking distance lang mga kababes. Talagang ano, walking distance lang.
Diyan lang sa baba. <laughs> Baka wala pang 5 minuto, nandun na tayo kung mabilis tayong maglakad, mga kababes. Ayan. Ayan, tara na po. Siyempre, magpapalit po ako ng t-shirt, mga kababes. <laughs> Kasi mainit sa labas at siyempre, mag-alcohol po tayo, mga kababes. Kapag kung hindi na tayo makapaghugas ng kamay at masyado tayong busy, nasa lakaran din tayo, pwede tayong mag-alcohol. Ayan, ito po ay isang palaala lang ni Ate Babes at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless everyone and happy weekend, mga kababes. I love you all. <laughs> Thank you for watching, mga kababes. Thank you so much.